Bye! Friday market. Wala tayong nakuha, kundi isang tsinelas lang. <laughs> Isang tsinelas na Crocs. Ang daming tao, grabe. Kanina may mga branded doon na bag, pero ang mahal naman. It's 7 KD, 700 plus. Tingnan mo, ang daming tao, guys. My God. So, pauwi na kami ni best friend. Uwi na lang kami.
Baclaran.
<laughs> Yung nabili namin dalawa. <laughs> Tig-isang Crocs.
Nabili na kaming shoes, dalawa.
Tig-isang Crocs. Yun lang. So, bye, Friday market.
Lang. Friday market. Baclaran.
Bye-bye. Tingnan mo, dito halika. Walang pambabae.
Oh, more sapatos.
Mga sapatos, ang gaganda kaso walang pambabae.
Pili na kayo.
Gusto ko sana pambabae. May paa pa ni kuya.
Marin Soher.
Dito, mga pambabae tayo.
Ay, mayroon. Naggalitan sila. Nandyan sa labas.
Sino? Halika dito, te. Ang kukulay naman.
Ano sapatos? Panglalaki.
Yan, mga sapatos, guys. Bili na kayo.
Parang wala na.
Come hada? Mino? Brother, come hada? Brother, come. Ha? Ha? 6 KD? Let's just say. أنا أعرف بس مو وجد جديد يعني.
Punta dito.
صغيرة مو ما في 39 كذي. وين؟ لا. خلاص brother، انت سوي سيجارة.
Kita maamo sa
Lahat na lang sila naninigarilyo. Paano sila makabenta? My God. Baho na sigarilyo.
Ikaw naamoy mo sigarilyo. Ako naamoy ko. Waba. Ito yung gaya ng sapatos mo. Uy, ang bigat.
Mabigat?
Oo.
Katulad nung nabili ko, di ba? Ang bigat din nung nabili ko.
Ang bigat.
Ayaw ko na sobrang bigat kasi.
Ito magaan.
Tingin. Magaan, pero yung style niya, it's not my type. My God. <laughs> Ito mga sapatos. Ang pagpipilian nyo.
Tara na.
Kain na daw tayo. Tapos pag may nakita, stop again.
So, bye Friday Market. Sarap.
Oo. Pangit dito, gilid-gilid lang.
So, yan. Friday Market na tinatawag nila. So, bye guys. Ang daming tao. Eh, dito nyo mahanap yung mga sapatos, damit, ganyan. At mga makeup. Uwi na. Nagtatagalog si brother. Saan daw kami? Uwi na kami. Naglayas-layas lang.
Nagpapahangin lang.
<laughs> Tapos bukas, start na naman ng trabaho.
Ito yung sabi. Ito yung sabi ni Bukuri yung kaya.
Perfume. <clears throat> Allergy ako. Ay, hindi ako nakabili ng pangbukor. Yung daira.
Nagutom ako.
Ako din.
Kasi na yan.
<laughs> Lulu?
Yung blue na yan.
Pauwi na kami. Thank you.
Sunod. Nag-aabang siya.
Mang pulis, hanapin mo kami. Sabi daw nila bawal daw magpicture ng sasakyan ng mga pulis.
Ano daw?
Eh bakit yung iba?
Hindi naman nila nakikita yan.
Oh, si Mamang pulis.
Oo, nakikita sila pero hindi daw nakikita.
Nag-aabang. Bawal daw. Asa man yung shawarma na sabi mo?
Wala naman kaming nabili.
Going home. <clears throat> Dito yung sinatawag nila na ano, Friday Market. Papasok doon. Doon sa dulo.
Tara, doon tayo.
Asa na si Naif?
Halika, halika, halika. Tawid tayo.
Andito na si best friend.
Gagala-gala.
Kumakaway si best friend. Sabi ni best friend, hello! Hi! <laughs> Hello, brother! Good evening!
Hi, friend!
<laughs>
Dito, may shawarma din dito.
Hi, brother!
Hi! Dito tayo bumili. Shawarma?
May shawarma ba dyan?
Ha?
Magkano?
Dito. Yung shawarma.
Ayan, gusto ko.
Yan.
Oo. Oh my God.
Huwag ka nang aasa na mura yan. Mumurahin ka na lang.
<laughs> Oh my God. Minsan ka na nga lang magkaroon ng gusto tapos mahal pa. Sana all.
Minsan ka na lang nagkagusto, aagawin pa sa'yo.
Mahal pa. Sana all.
Minsan ka lang nagkakagusto, aagawin pa sa'yo ng buhaya.
Ayaw pa. <laughs> Ang mahal-mahal pa. Where is Dream Mall?
Dream all.
Where is Dream Mall?
There.
Ay, saan ang Dream Mall?
Dream Mall? Pakita ko sa'yo Dream Mall. Ito ang Dream Mall.
Hmm?
Ito yung mga Dream Mall.
Ano yan? Nagla-live ka? Where?
Nagla-live ako pero hindi ko nilalagay mukha ko.
<clears throat> Saan pwede magpadala? Wala ba dito sa loob? Ha?
Parang dito sa loob. Padalhan.
Ayan na ba? Dream Mall?
Lulu yan. Ano ka ba?
Pwede pasok tayo sa Rulo tapos maghanap tayo ng bangus. Tapos,
Pasukin muna natin si best friend na Dream Mall.
punta tayo ng Dream Mall. Dream Mall. Dito? Yan.
Kahit saan.
Pasok kami sa Dream Mall.
Wala naman tayong makikita dyan. Taga 5 KD. Ay, wow, nandun yung abaya. Abayang gusto ko.
Dito. Dito tayo pupunta.
Kung malayo pang
Baka tumambling tayo ng hindi oras dito.
ay,
<laughs> Punta kami sa Dream Mall na tinatawag best friend.
oh my God.
Maganda daw dito. So let's check. Let's check it out.
Oo, maganda. Ano ka ba?
Oh, nagugutom ka? Gusto mo mais? Ha? Gusto mo mais? Oh, may mais.
Wait.
May popcorn.
Ito yung mga bagong abaya Inday na I like. Okay lang, ang mahal.
Mga abaya, guys.
10 KD.
5 KD.
Oh my.
Ito maganda 8 KD. Para sa uniform.
Ito, maganda siya.
Tigpa 5 KD lang ang abaya. Ang ganda nito, oh, pang party.
Wala kang party, wag mong isipin.
<laughs> Ang cute. Ang ganda nito, oh. 5 KD only. So, guys, kung gusto nyo ng mga abaya, may tig 15 KD. Yan, may tig 12 KD.
Ano yung 5 KD na yan? Ano yung 5?
Ito, 10 KD.
Ito 5.
Hindi ko alam.
Hindi sana marami lang bumili kung 5 yan.
<laughs> Jaraba.